So, ibig mong sabihin, uh, ikaw mismo ang lahat ng nagdesisyon na gagawa kayo ng operation laban kay uh, Brian Laresma. Ikaw lahat.
Yes, sir. No, maka- kasama po yung mga kasamahan ko na makatanggap po ng information, Your Honor.
Ikaw ang nag-isip lahat. Hindi, ikaw ang boss eh. Umiiwas ka kaagad eh, iho.
Yes, sir.
As a matter of fact, kasama ka nga sa operation eh. Nandun ka sa area. Tapos sa affidavit mo, gusto mo pang umiwas. Ikaw ang principal, may kasalanan ito. Kasi ikaw ang nag-isip lahat eh. At ang tunay na nangyari, uh, dumating yung kayo, uh, nakasakay sa uh, green na sasakyan, nakita kayo ni Brian, tumakbo siya, binaril mo naman, Sergeant Perez, di po ba? Kaya ang tama niya sa likod ng paa. Tama? Kasi yun naman ang istorya talaga eh. Pero, ang ginawa ninyo, nung nabaril nyo siya, ginawa nyo ng paraan na maging legitimate yung operation ninyo. Kasi magmula sa umpisa, mali na eh. Di ba, Sergeant Macaraig? Dito sa nangyaring ito, wala kang kaalam-alam. Doon pa lang, ay may, may problema ka na sa command responsibility. So, I think, uh, P D, I think you know what to do and you would know the charges that will be filed against him administratively.
So, uh, dito na po ang ating uh, Congressman, uh, Chairman ng uh, Transportation, uh, Congressman Acop, our uh, spiritual advisor. <laughs> Okay, you are recognized.
Thank you, Mister Chair. Uh, Sergeant Macaraig,
Yes, sir.
ikaw bang head ng D E U ng San Juan Police Station?
Yes, sir.
O ikaw ang head?
Team leader, Your Honor.
I beg your pardon?
Team leader po, Your Honor.
Hindi. Yung opisina na D E U ng San Juan Police Station, sino ang boss doon?
Bali, sir, ay sa it, ako po ay Intel P N C O, kasama po sa D E U at saka sa Warrant P N C O po, sa Senior Officer.
Walang opisyal na assigned doon?
Dati po, sir, ay meron, kaso kailangan po ng approval pa galing sa P D E A ng D E U. Ay narilib po yung dati naming deputy, kaya wala pa pong order yung bagong deputy po, Your Honor.
So, ang ibig mong sabihin, ah, dadalawa lang opisyal ng San Juan Police Station, yung Chief of Police at saka yung Assistant Police Chief.
Bali po, sir, ay may dumating, nung una po dadalawa po, tapos may dumating pa pong kapitan na babae po, Your Honor.
Uh, P D, why is that? Sila ng operation, hindi pinapaalam sa chief of police.
No, no, sir.
Recording in progress.
Ano?
Hindi po, sir.
Hindi. So, dapat ipaalam.
Sir.
Ito bang operation na ito, eh, pinaalam ninyo sa inyong chief of police?
Your Honor, after po nung mangyari,
Sagutin mo yung tanong ko. Ang tanong ko sa iyo, ito bang operation na sinagawa po ninyo ay ipinaalam mo muna sa iyong chief of police bago nyo ginawa yung operation? Importante yun eh.
hindi po, Your Honor.
Hindi. So, ibig mong sabihin, uh, ikaw mismo ang lahat ng nagdesisyon na gagawa kayo ng operation laban kay uh, Brian Laresma. Ikaw lahat.
Yes, sir. No, maka
Ikaw ang nag-isip lahat.
kasama po yung mga kasamahan ko na makatanggap po ng information, Your Honor.
Hindi, ikaw ang boss eh. Umiiwas ka kaagad eh. Iho. Ikaw ang boss ng D E U. Di ba?
Yes, sir.
So, ikaw ang uh, dapat nakakaalam lahat ng operation ng D E U, di ba?
Yes, sir.
As a matter of fact, kasama ka nga sa operation eh. Nandun ka sa area. Tapos sa affidavit mo, gusto mo pang umiwas. Ikaw ang principal, may kasalanan ito. Kasi ikaw ang nag-isip lahat eh. Yung unang istorya na tinanong ni Chairman Abante, ikaw ang gumawa nito. Ang presumption ay ikaw ang gumawa ng istorya na yon. Tama?
Yes, sir.
Yes. Ikaw ang nagplano. Nung may nangyari, ikaw ang gumawa ng istorya. Pero dito sa affidavit ninyo, hindi pa rin ako kontento na nagsasabi kayo ng totoo. Kasi, ah, hindi nyo sinasabi sa akin, o dito sa committee na ito, yung sino talaga yung asset na nagsabi na nandun na si Brian Laresma doon sa lugar. Si, uh, yung kapatid ba ni Sergeant Trinidad o yung sinasabi ni Sergeant Perez na asset niya na hindi naman yata dumating according to my information? Alin ang totoo?
Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez.
Ha?
Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez, Your Honor.
Sino yung asset na sinasabi ni Sergeant Perez? Iba ba siya doon sa kapatid ni... Sino na yung investigador? Ni Franklin Trinidad?
Iba pa po, Your Honor.
Iba. Hindi ba ang kwan is... Uh, teka, nagsabit na ba kayo ng pangalan ng asset pala?
Submitted na po, sir, with the COMSEC. Sir.
Yung uh, official siya na asset.
Yes, sir.
Na-interview mo na ba, Hepe, ay uh, uh, P D?
No, sir.
Eh bakit hindi nyo tinatanong kung totoo yung sinasabi ng, kanya, ng uh, kuwan, ng mga taga San Juan?
Sir, uh, we just call the records coming from our intelligence branch, yung S two namin.
Yeah, but uh, when, when you, kung yung mga tao mo sinasabi na yun ang asset nila, nakausap ni the late Brian Laresma, bakit hindi nyo i-verify kung totoo?
Yes, sir.
Kasi nagtataka ako, bakit napasama ka aga, uh, sa istorya yung kapatid ni Sergeant uh, Trinidad? Yes. At nandun sa mga affidavit, uh, dito na nabasa ko, yung kapatid ni Sergeant Trinidad kumukuha ng basura doon kay Brian Laresma allegedly. Pumasok sa affidavit yun eh. Kung babasahin mo yung bagong affidavit na binigay. Oh. Kaya ko tinatanong, sino talaga yung asset na ginamit? Kasi ang iniisip ko, yung asset na totoo, hindi dumating. Ang tumawag kay, kay uh, ang nagsabi na nandun si Brian Lade, Lade, uh, Larenas ay si Franklin Trinidad. Oh, alin ang totoo? Magsabi kayo ng totoo. Hindi nyo, kulang itong affidavit ninyo eh. Kung bubuin ko yung istorya, wala mga ito. Sino? Kasi kung hindi, mapipilitan kaming ipatawag yung asset. Hindi kayo magsasabi ng totoo? Sergeant Macaraig?
Sir, yung asset po talaga, bukod po yung kay sa kapatid ni Trinidad, ni Sergeant Trinidad.
When you say, kung sinasabi mo bukod doon sa kapatid ni Sergeant Trinidad, anong ibig sabihin? Anong participation ni Franklin Trinidad yan? Hindi naman siya pulis.
Ah, bali, sir, nakita nung time na yon na papunta dun yung kapatid ni Sergeant Trinidad na monitor din po niya ng kanyang kapatid na ito ay kuku- kukuha din po doon.
Ikaw naman, iho. Ibig sabihin, mere coincidence yung sinasabi mo. Nagkataon. Ha? Ganun ba?
Hindi, sir, dahil na-monitor din, sir, nung umaga na nanggaling na, sir, doon, itong kapatid po ni Sergeant Trinidad ay kaya po pinamonitor uli po namin sa kanya na baka sakaling bumalik ito nung hapon, Your Honor.
Okay. Uh, meron pa isang kulang. Anong oras talaga nangyari yung barilan?
Ah, humigit kumulang, Your Honor, mga six thirty-six po ang gabi.
<clears throat> At ang tunay na nangyari, uh, dumating yung kayo, uh, nakasakay sa uh, green na sasakyan, nakita kayo ni Brian, tumakbo siya, binaril mo naman, Sergeant Perez, di po ba? Kaya ang tama niya sa likod ng paa. Tama? Kasi yun naman ang istorya talaga eh. Hmm. Pero, ang ginawa ninyo, gumawa kayo ng paraan, kagaya ng sabi ni uh, Chairman Barbers, nung nabaril nyo siya, ginawa nyo ng paraan na maging legitimate yung operation ninyo. Kasi magmula sa umpisa, mali na eh. Di ba, Sergeant Macaraig? Tama? Kaya nagtataka ako, six, six thirty-six, uh, six thirty-six din yung pag-receive ng P D E A ng inyong coordination. Paano nangyari yun? Sino nagpadala ng coordination sa P D E A? Eh kasi through fax ba yun na P D E A yung coordination nila?
Yes po, sir. Uh, through fax po.
So, eksakto uh, yung oras na pagka-receive po ninyo.
Uh, may I be corrected, sir? Uh, email po pala, email.
Email. So, eksakto yung oras ng pag-receive. Nandun yung time eh.
Yes po, sir.
Yes. Kung six thirty-six ang pag-receive ng P D E A doon sa inyong email for coordination, six thirty-six din, sabi ninyo sa inyong mga affidavit, saka pagsagot nyo sa akin, na nangyari yung barilan. Paano nangyari yun? Sino makakasagot po sa aking katanungan? Paano nangyari yun? Kasi yung istorya ninyo, maski sa affidavit ninyo, hindi nga ako naniniwala eh. Hindi ako naniniwala. Uh, ha? Sabi nyo nung last time, gagawa na kayo ng affidavit na katotohanan ang ilalagay ninyo. Pero hindi pa rin katotohanan yung nilalagay ninyo kasi normal naman yun eh. Naiiwas ninyo yung sarili ninyo. Kasi yun eh normal, instinct of self-preservation. Pero nangako kayo dito sa committee na ito na sasabihin nyo na yung buong katotohanan.
Yung sinasabi niyo katotohanan, kulang po eh. Kulang. Hindi pa rin yung sinasabi yung buong katotohanan. Yun ang, yun ang nakikita ko dito sa lahat ng affidavit na binigay niyo rito eh. And, uh, Mister Chair, since hindi naman nila ako masagot ngayon eh, mukhang totoo yung aking sinasabi eh.
Actually, <laughs> are you done, uh, Chairman?
No, gusto ko lang, I'll go to the Chief of Police.
Not yet. Okay, go ahead.
Uh, P D, kilala mo ba yung hepe mo?
Uh, I, I've known him since we were in Laguna, provincial police officer.
So you had the occasion to work with him.
Uh, he was the investigation officer of Laguna P N P, while during that time, sir, I was the chief of police of Calamba City.
Mm, ikaw ba ang pumili sa kanya para maging hepe ng San Juan?
No, sir, uh, nadatnan ko na lang po, sir.
Ah, naratnan mo na lang siya.
Yes, sir.
Kasi, if you had had the occasion of working with him, then you would have known his capability. Tama po ba?
Yes, sir.
Oo. So, matanong kita, having known him, kung ikaw ang masusunod, siya bang gagawin mong hepe?
No, sir.
No.
Yes, sir.
And maybe you have your own reasons.
Yes, sir.
Yes. I will not venture to ask already the reasons kasi alam ko na rin siguro yan. Uh, Colonel Intal, could you please define to me the, the phrase command responsibility?
Sir, ah, sa doctrine ng command responsibility po, sir, ah, dapat lahat, sir, ng ah, nangyayari sa sa unit, sir, ay alam dapat ng commander po, sir.
Kaya ka pala nagkakalintik-lintik eh. Ang doctrine of command responsibility states that a commander is supposed to, to be responsible for whatever his men would do and would fail to do. Dito sa nangyaring ito, wala kang kaalam-alam. Doon pa lang, ay may, may problema ka na sa command responsibility. So, I think, uh, P D, I think you know what to do.
And you would know the charges that will be filed against him administratively. Thank you, Mister Chair.
Exactly. And under Executive Order number two two six, uh, Section one, precisely, neglect of duty under the doctrine of command responsibility. Ayan o, babasahin ko. Any government official or supervisor or officer of the Philippine National Police or any or that of any other law enforcement agency shall be held accountable for neglect of duty under the doctrine of command res- responsibility. If he has knowledge that a crime or offense shall be committed, is being committed, or has been committed by his subordinates or by others within his area of responsibility, and despite such knowledge, he did not take preventive or corrective action either before, during, or immediately after its commission. And that's the reason why we have a um, investigation like this, because we wanted to find out if all the laws and uh, orders that were executed by the different agencies are being implemented. And we haven't seen any wrong with the laws that we have right now. Only that rule governing the, um, the transfer of the uh, members of our P N P to their uh, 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 place of, uh, of uh, where they were born. Yun yung ating uh, uh, tinitingnan ng uh, mga uh, advantage and disadvantages. And would like to direct the P N P, no? Uh, especially uh, Chief P N P uh, uh, Marbil, na sana po ma- ma-consider itong mga ganitong mga klase ng uh, transfer of our uh, P N P. I think um, it's high time that we have to review that ruling of the P N P. Kasi pag binabasa ko itong Executive Order number two two six, eh, saka yung uh, ninety-one, ano? ninety-one sixty-five ba yan? Oh, oh, wala akong masyadong makitang need to, to be amended eh. It's more of the implementation of the law eh. Strict implement-, implementation and the guidance of the superior of the areas. Nasa inyo eh, nasa, nasa leader eh, nasa hepe eh, nasa P D, nasa R D eh. Di ba? Encourage your men to accomplish a lot of things, but in a right way.